Mahal kong bayan, itataas ko ang lambong na nagtatago sa kalinisan na ipinakakasakit ng lahat sa katotohanan. Sa aking mga nobela'y pinilit kong sagutin ang mga paninirang puring paratang sa aming mga Pilipino. Inilahad ko ang mga kawalang kalagayan ng aking bayan, ang aming mga kailangan na kasagutan. Kaya naman, handa ka na ba?
Nos vengaremos, Maria. Todos ellos van a morir.
Ibarra!
Ako si Maria Clara de los Santos, anak nina Don Santiago de los Santos, na kilala bilang Kapitan Tiago, at Doña Pia Alba. Ako'y lumaki sa ilalim ng aruga ng aking ama sa bayan ng San Diego. Ako'y pinalaking may takot sa Diyos, mainhin, magalang, at sumusunod sa mga kaugalian ng ating lipunan. Sa aking murang edad, ipinadala ako sa kumbento upang makatanggap ng edukasyon ayon sa aral ng simbahan. Ako'y kilala sa aming bayan bilang isang dalagang mayumi, maganda, at may pusong malapit sa Diyos. Ngunit sa kabila ng aking panlabas na katahimikan, ako'y may pusong marunong magmahal at masaktan. Si Crisostomo Ibarra ang aking lalaking minamahal. Ang lalaking naging dahilan ng mga lihim kong luha at panalangin. Sa mata ng marami, ako'y larawan ng isang huwarang Filipina.
Mahinhin, masunurin, at mapagkumbaba. Ngunit sa likod ng katahimikang iyon ay ang isang pusong nangangarap ng tunay na kalayaan. Kalayaang pumili, magmahal, at mabuhay ng may dignidad. Muli, ako si Maria Clara de los Santos.
Ako si Tia Isabel, isang may edad ng babae na malapit sa loob ni Kapitan Tiago. Ako ang tumayong tagapangalaga ni Maria Clara mula pagkabata. Simula nang mawala ang kanyang ina, sa abot ng aking makakaya, pinalaki ko siya ng may dangal, pananampalataya at kababaang loob. Ako man ay tahimik at mahinahon, ngunit matatag ako sa pagtupad sa tungkulin bilang isang tagapangalaga at gabay ng batang si Maria Clara.
Ako si Andeng, ang pinsan ni Maria Clara at isa sa kanyang tagapangalaga. Nakikita ko ang sarili ko bilang isang taong nabigo at nasaktan sa pag-ibig. Hindi ako pinili ni Crisostomo Ibarra at iyon ang nagdulot sa akin ng pagkalungkot at pagnanasa. Gayunpaman, hindi ito sapat na dahilan upang labis na maghiganti at makasakit sa iba.
Ako si Victoria. Ako ay isang mabuting kaibigan ni Maria Clara at may malasakit sa aking mga kaibigan at sa bayan. Kilala ako bilang isang matatag at may paninindigan sa mga pangyayari sa lipunan. Victoria na may halong pagmamahal at kalungkutan.
Ako si Iday, tahimik lang, hindi palasalita, pero hindi ibig sabihin wala na akong nararamdaman. Kaibigan ko si Maria Clara. Kalaro ko siya noon, doon sa tabi ng simbahan, kung saan kami nagtatago sa araw para lang makapagkwentuhan. Lagi kaming magkakasama ni na Sinang. Si Sinang ang boses, ako ang pandinig. Siya ang tawanan, ako ang tagapamuno ng katahimikan. Hindi ako kagaya ni Maria Clara. Maganda, hinahangaan, mahal ng lahat. Hindi rin ako tulad ni Sinang. Palatawa, matapang, may boses na naririnig. Pero ako si Iday. Ako yung kaibigan tahimik lang sa gilid pero laging naroon. Laging handang makinig, laging handang sumalo.
Ako si Sinang. Oo, ako yung palatawa, palabiro, at minsan ay pasaway sa aming grupo. Kaibigan ako ni Maria Clara.
Sabi nila ako raw ang nagbibigay sigla sa aming samahan. Laging may kwento, laging may ngiti, pero alam nyo, hindi habang buhay ay puro tawa lang. Bilang kaibigan, naramdaman ko ang sakit ni Maria Clara, ang mga luhang hindi niya kayang iluha sa iba. At kahit ako'y sanay sa tawa, natutunan kong ang tunay na pagkakaibigan ay hindi lang sa kasiyahan. Nasa tabi rin ako ng panahon ng katahimikan, ng lungkot at ng takot. Ako, si Sinang. At sa likod ng aking mga biro, naroon ang isang pusong tapat, laging handang umalalay at laging naririto para sa isang kaibigang gaya ni Maria Clara.
Sa ilalim ng mapang-aping paghahari ng mga Kastila, ako ay isang karaniwang katulong lamang. Araw-araw kong natatanaw ang mga paghihirap at kawalang katarungan na dinadanas ng aming mga kababayan. Makikita mo ang mga magsasaka na pinagpapawisan sa mga bukid, naglalakad ng ilang milya para lang magtanim at mag-ani. Ang bunga ng kanilang pinaghihirapan ay nauuwi lamang sa wala. Habang may hangganan ang mga pang-aabuso at kawalang katarungan, patuloy akong magsusumikap at mananatiling matapang. Ako si Neneng, isang katulong, isang babaeng may paninindigan at bahagi ng pag-asa ng ating bayan.
Ako si Paulita Gomez, ang pamangkin ni Doña Victorina. Batid kong hindi pangkaraniwan ang aking kagandahan. Busog man ako sa pisikal na karangyaan, alam kong mayroon pa rin kulang sa akin. Tila pagmamahal. Pagmamahal ng mga taong sa akin lamang. Kaya nga noong nakilala ko ang aking kasintahang si Isagani ay sobrang saya at lubos na galak ang naramdaman ng aking puso. Siya ay isang makata na mapagmahal sa bayan. Nais niyang mamuhay ng simple lamang. Mahal namin ang isa't isa. Sa dinami-rami ng iba, laman ng puso ko'y nag-iisa. Ang mga bituin sa langit ay nasa kanyang mga mata. Ang sinisigaw ng puso ko, Isagani, mahal ko. Ngunit may isang problema, ang kagustuhan natin ay hindi tugma. Nais kong makamit ang tala, ngunit tila ba sa'yo mas mahalaga ang sinilangang lupa. Kailangan ko nang mamili para sa akin ay sino ba ang mas matimbang, si Isagani ba na aking itinatangi o si Juanito Pelaez at ang kanyang salapi. At sa huli, batid kong alam ninyo na kung sino ang aking napili. Isa lamang akong babae, ngunit kailangan kong gamitin ang aking isipan. Isa lang ang masasabi ko. Patawad, Isagani. Ako ay tutungo sa altar, kaharap ay hindi ikaw.
Ako si Sisa, isang mahirap na babae at ina nila Basilio at Crispin, dalawang batang sakristan sa simbahan. Ako ay isang mapagmahal, matiisin at mapagkumbabang ina. Ngunit isa din akong biktima ng pang-aabuso. Ang aking karanasan at sinapit ay nauwi sa pagkabaliw dahil sa pagkawala ng aking mga anak at kalaunan ang aking kamatayan na patuloy na pagbubukas ng mga sugat sa aking puso.
Ito ay mga panahong nakakabahala sa ating minamahal na San Diego. Ang hangin ay mabigat sa pag-igting at ang mga bulong ng paghihimagsik ay lumalakas sa araw. Hindi na ako madadala sa takot o pag-aalinlangan. Nasa atin na ang oras ng pagkilos at ako, si Kapitana Tika, ang gaganap sa aking bahagi sa paghubog ng tadhana ng ating minamahal na bayan.
Ako si Juliana de Dios. Huli ang tawag nila sa akin. Anak ni Kabesang Tales at ang aking kasintahan ay si Basilio. Bukod sa kagandahan ay larawan din ako ng isang Pilipinang makadiyos, matiisin at mapagmahal. Ang aking ama ay dinakip at ang aking mahal ay ikinulong. Sa kagustuhan kong makatulong, ako'y nagpakaalipin para makalaya ang aking ama. Lumapit ako kay Padre Camorra para ihingi ng tulong si Basilio, ngunit isang mapait na kapalaran ang aking pinagdaanan sa kamay niya. Tinanggalan niya ako ng dignidad, binaboy at pinagsamantalahan. Nagaya ako kay Maria Clara.
Hindi ko kinaya at winakasan ko ang aking buhay.
Hay nako, hanggang ngayon, hindi pa rin nila ako maintindihan. Ako, si Doña Victorina de los Reyes de Espadaña, isang ginang na may dugong Kastila at bihasa sa wikang Espanyol. Hindi tulad ng mga Indyong iyan na nag-aayos gamit at pulbos ng bigas. Hindi ako para sa mga yan. Ako ay para sa may kaya. Isang araw, makikita rin nila na ako lang ang tunay na donya dito.
Doña Consolacion, la musa de los Guardias Civiles y esposa de Alferez. Sa wikang Filipino, Doña Consolacion, ang musa ng Guardia Civil at ang asawa ng Alferez. Ako ang pinakamaganda sa balat ng lupa. At sino nagsabi na mas maganda si Maria Clara? Ikaw? Ikaw? O baka naman ikaw? Pweh, dyan na nga kayo mga hampas lupang mababahong Indio.
Elias, naaalala mo pa ba ako? Ilang taon na ang nakalipas at payapa akong naninirahan dito sa Mindoro. Hindi ko magawa ang nais mo, mahal ko. Hindi kita magawang kalimutan. Ang dampa, ang kubo ng ating mga alaala. Kamusta? Natutulog ka ba sa aking dating hinihimlayan? Ako ba'y iyong napapanaginipan? Sariwa aking mga alaala ang araw ng ating pagpapaalam sa isa't isa mula sa pagdirila Don Ibarra. Tinanong kita kung napakasaya mo, kung anong mga ginawa ninyo. Ngunit ang mga sagot mo, walang interes. Nalulungkot ka nang ikaw ay umalis, pumatak rin noon ang aking mga luha. Nalulungkot din ako. Aalis na kasi ako at iiwan ang dampang kinagisnan. Inaya kay mama, ngunit ayaw mong ipasa sa akin ang kasawiang iyo. Elias, alam mo ba? Noong hindi pa kita nakikilala, araw at gabi ang aking paborito. Ang araw dahil sa kagandahan ng kalikasan at ang gabi naman ay para sa pahinga ng pangarap. Ngunit nang ikaw ay makilala, araw at gabi ikaw lang ang iniisip kong iyong pagdating. Ngayon wala na akong paborito. Wala naman kasing Elias na pumupunta dito. O mahal ko, hindi na natin mababalik ang ating mga alaala. Ako, ikaw. Nagmamahal, Salome.
Mahal ko ang aking pamilya, ang aking mga ninuno, at higit sa lahat, sa payak kong pamumuhay, ay iniibig ko ang aking inang bayang Pilipinas, sapagkat dito ako namulat, nagdusa, at nangarap na makalaya mula sa mapang-aping pang-aabuso ng mga dayuhang Kastila.
Ako si Kapitana Maria, ang babaeng makabayan. Ako'y isang ina na may bukod tanging hangarin para sa mga anak. Hindi kami mayaman o isang kilalang pamilya sa aming bayan. Ngunit, alam ko sa aking sarili na meron akong maipagmamalaki. Ang pagkakaroon ng simpleng pamumuhay kasama ang aking pamilya. Hindi ko kailangan maging mayaman para makasabay sa magaganda at magagarang suot ng iba, para maging katanggap-tanggap at galangin ng iba. Ngunit, maaring sa kabilang banda, may mga taong marunong mapagkumbaba at may mga sadyang walang moralidad sa buhay. Malaki ang pagbangga sa isang banal na tao, isang ministro ng Diyos. Ako'y nagsimulang magpaliwanag at nagsalita na tama lang ang pagtatanggol ni Ibarra sa alaala ng magulang niya. Walang ina ang hindi malulugod sa isang anak na may malaking paggalang at pagpahalaga sa kanyang magulang. Wala kayong karapatang manghusga ng tao, lalo na't hindi nyo alam ang buong katotohanan.
Ako si Padre Damaso, ang pari ng San Diego at isa sa mga ginagalang ng mga tao, lalo na't ng mga Indio. Isa ako sa mga nais tumutol sa pag-iisang dibdib ng aking inaanak na si Maria at ang filibusterong anak ng erehe na si Don Rafael, na si Ibarra. Ako ang daan upang mawala ang mga erehe, huwad at kalaban ng Diyos katulad ng ama ni Ibarra.
Ang simbahan ang siyang dapat na humubog sa isipan at damdamin ng mga tao, hindi ang isang kabataang hindi pa subok sa buhay. Ako si Padre Sibyla, isang paring Dominikano.
Maria Clara, kahit saang anggulo, malayo man o malapit, wagas ang iyong ganda. Oo, pinagnanasaan kita matagal na. Kung wala itong si Ibarra, malamang akin nang nagawa ang aking mga gustong gawin. Ito ang aking lihim na itinatago. Bakit ba? Masarap ang bawal. Ako nga pala ang nagpatayo ng istrukturang paaralang pinatayo, ha? Muntik nang mamatay si Ibarra dahil doon. Ngayon wala na si Ibarra, magagawa ko na ang aking pinakamimithi. Ha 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 ha. Huwag ka nang masyadong matakot, ako lang to. Si Padre Salvi, payat at sakitin at oo, lagi akong may iniisip. At isa ka doon, Maria Clara. O teka, Maria Clarang Marikit, dadalhin pa kita sa langit. Ha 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 ha.
Ako nga pala si Crispin. 7 taong gulang pa lamang ako at nagsisilbi bilang isang sakristan sa parokya ng San Diego. Ako ang bunsong anak ni Inay At nakababatang kapatid ni Kuya Basilio. Isang biktima ng kalupitan at kawalang katarungan dahil sa maling akusasyon.
Ako si Basilio. Ina ko ay si Sisa. Meron akong kapatid, si Crispin. Mahirap lamang ang buhay. Ang gusto ko lamang ay ang makasama ko ang aking pamilya at magkaroon ng masaya at magandang buhay. Ako si Basilio, anak ng isang baliw at matapang na ina.
Ako si Doña Pia Alba, ang ina ni Maria Clara at asawa ni Don Santiago de los Santos. Ipinanganak ako sa Santa Cruz, Maynila, mula sa mayamang pamilya. Hilig ko ang pagrorosaryo. Ako ay tumulong kay Kapitan Tiago sa pagpapayaman at pagtaas ng kanyang katayuan panlipunan. Nais kong magtanim at mag-ani kaya bumili kami ng lupa sa bayan ng San Diego. Dito nagsimula ang pagkakaibigan namin kay Padre Damaso, ang kura sa San Diego. Matagal kaming hindi magkaanak, kaya't pinayuhan kami ng kura na magsayaw sa pista ni San Pascual Baylon. At nagdalang tao ako. Aking kinasusuklaman ang anak sa sinapupunan. Ako ay naging napakamalungkutin at hindi na muling ngumiti kailanman.